Pangalan, ano pangalan?
Jimmy, G I M M Y.
Bonus po, no?
Panis. Puno.
Tatay Jimmy? Ah, Jimmy, G M M Y. Ay, kuya, meron na kayo four hundred fifty-one subscriber? Buti pa siya, perfect! Oh, kuya, subscribe! Wala na. Wala na po, subscribe na po ako. Ayan, kuya, nag-subscribe.
Hi guys! So, dito tayo ngayon sa may National Museum sa tapat. So, dito tayo magkakandak ng free taho.
Huwag kayong mahiya.
Just subscribe to my YouTube channel.
Huwag kayong mahiya.
So, yan. Mayroon tayong bibigyan na libreng taho. Sana panoorin nila yung vlog na ito para makatulong tayo sa mga tao na nangangailangan ng tulong.
Kailan yan ilalabas, kuya?
So, mamaya po ipapalabas yan.
Sige, papalabas mo, kuya. Kuya, mo na natin yung sarili natin.
So, ayan po guys, ang ating bibigyan ng free taho para makauwi na ako at maubos na.
Ang dami niya na subscriber, ah. Magkakalahating milyon na.
Baka makita ko ni Ashley.
Hinang tayo yun. Ako pa nasa unahan, makita ko ng mga estudyante ko. Bakit yung teacher ko na nangihingi ng taho? Kita ko mga estudyante ko, nangihingi ng taho. Talaga. Ha? Ay,
Kaso wala na palang taho eh.
Ubos na.
Kano po?
Ubos na.
Ay, buhos na.
Ito na po ma'am, para makauwi na ako. Ito na lang ito.
Thank you, kuya.
Maraming salamat po. Anong masasabi niyo sa bigay ni Tatay Jimmy libreng taho?
Thank you, kuya.
Thank you.
So guys, anong masasabi niyo sa bigay ni Tatay Jimmy libreng taho?
Thank you po sa libre.
Salamat po, masarap. Thank you po.
Ayan.
Thank you po.
Sana po panoorin niyo po yung vlog ni Tatay Jimmy para makatulong tayo sa mga nangangailangan. So maraming salamat po sa inyo. Bye-bye po. Bye-bye.
Kuya, picture tayo.
Okay.
Picture tayo, kuya. Kuya, pa-picture kami sa'yo.
Okay.